Ito mga katets, ito yung ano natin, uh, tricks. Uh, titingnan natin yung uh, area na may possible na nilagay ng Japanese na treasure. Uh, ito, uh, ito yung tunnel. Uh, tingnan mo, uh, malalim dyan, saka pangpang, saka halatang halata na nire, nire-riprap nila yung ano, yung uh, entrance ng tunnel. Uh, yan. Uh, yung tubig papunta doon. Uh, tingnan mo yung tubig nandun. Saka tingnan mo yung marker, yung portal talaga. Saka halata na may malaking bato na maitim. Diyan nila, tsaka diyan nila, diyan nakaturo. Saka tingnan mo, uh, mayroon siyang ano, yung palatandaan na dot. Yun. Uh, yun, okay, so yan, walang mata. So, tingnan mo, uh, yan, uh, may bato siya na pointer. Uh, nakadikit yung bato. Uh, siya lang yung iba, tingnan mo. Uh, siya lang yung nakakaiba na bato. Uh, para siyang ano, yung letter D. Oh, yan. Yan na pinutol. Letter D o letter C. Oh, yan, entrance tunnel yon. Meaning yan is hard cover. Yan, papunta dito sa itaas. Uh, ito yung ano, uh, bato na uh, nagsasabing may giveaways dito. Uh, dito. Yan, yung bato lang, siya lang yung kakaiba na bato. Yun yung sinasabi ko. Uh, ito is uh, may deposit ito na ano, yung uh, deposit dito na giveaways. Uh, nakaharap ito sa east. Uh, tingnan mo, tingnan mo yung ano, yung ano doon, papunta doon sliding. Yan tinuturo niya na giveaways. Uh, tingnan mo yung mga guhit ng bato papunta doon. Tsaka tingnan mo is may box. Yon. Uh, yung box oh. Yan. Yan ang box. Uh, box yan. Uh, yun oh. Yan mga ka-T H, yan ang box. Uh, ibig sabihin, uh, one box deposit. Uh, tinuturo niya. Uh, isa itong bato na ginawa talaga ng mga Japanese. O siya lang yung golden. Uh, yung golden color niya. Tingnan niyo sa iba, wala. Yon. Yan ang tandaan nyo pag mag-field kayo sa exploration, eh, tingnan nyo kung anong kakaibang bato na makita nyo. Uh, yan, muturo dito. Kaya yung mga bato na tinambak.
Sobrang laki yun, no? Oh, yan. Lumitaw ito yung dinalaw namin noon. Hindi namin na ano yung natuloy kasi ini-inspection ito ng ano eh. Uh, alam mo na, uh, yung mga marites, maraming mga marites. Ito yung bato, malaki. Malaki bato. Tingnan yung bato. Yan. Uh, dito is may deposit talaga ito, one hundred percent. Yan. Uh, yung mga marker, oh, tingnan nyo. Maraming mga marker, oh, makikita. Yan. Pero yung mga, mga bato, tingnan nyo. Pero ito lang yung uh, kakaiba. Uh, kakaiba yung bato. Kung titingnan mo, titingnan mo siya, uh, mahaba siya. Mahaba. Yon. Tsaka pinoprotektahan niya dito na side sa east. Uh, pinoprotektahan niya, uh, itinuro niya yung ano dito. Uh, oh, yung deposit dyan. Dyan nakalagay. Uh, estimate namin ito is six feet. six feet lang. Lampas ulo ng tao lang. Pero uh, hirap kunin kasi uh, maraming marites dito. Tsaka ito, tingnan mo. Tingnan natin, oh. Oh. Tingnan mo itong bato is bihira ka lang ano, uh, makikita ng marker. Uh, hindi masyadong klaro yung mga marker nakalagay. Tingnan yung dot. Uh, yun. Uh, sign of deposit yan. Uh, yan. Pero, uh, itong bato siya lang yung kakaiba sa sinasabi ko. Uh, tulad doon sa nakuha, mga walong barita, doon sa kabilang site, uh, nabisita ko, eight bars. Ganito yung bato, uri ng bato na ginamit ng Japanese. Uh, hindi kalayuan dito yung nakuha, mga siguro mga fifteen kilometers away. Uh, tingnan nyo, yan. Yan ang bato. Saka doon, mayroon tayong titingnan doon sa baba kung anong makita natin doon. Na-explore pa natin kung mayroon pa bang possible na giveaways doon. Uh, ito natin. Ay, uh, kung nag-explore tayo, uh, pinag-aralan natin mabuti yung mga bato at saka terrain sa paligid. Kung ano makikita, kakaiba. So ito, tignan nyo. Uh, yung mga bato na nakalagay dito eh. Yan ang ano, yung tunnel, sinasabi ko na portal ng tunnel na ano nila, lagyan na nila ng lock. Ito, ito yung bato, sa iba. Yan.
Saka yan, punta tayo doon. Itong bato to, ito lang yung malaki nasa harang ng ano, yung creek. Yan. Ah, mayroon pa dito ano eh, mayroon oh, ito. Ah, itong sign na to is ano, ah, tatlong ano, tatlong linya. Yan. Ah, tatlong directional, letter Y, ah, letter Y siya at saka para siyang perfect na ilise, ganon. Ah, ibig sabihin nito is three directional. Ah, mayroon deposit dito, mayroon pa dyan, ah, dyan nakalagay. Oh, may marker pa oh. Doon. Mayroon, mayroon nakalagay dito sa harapan ko. Oh, saka mayroon dito. Yan. Yan sa pangpang. Yan kung saan yung close tunnel. Yung sinasabi ko na close tunnel. At saka dito, dito makikita pa natin uh, kung ano pang makikita dito sa possible na mayroong giveaways. Uh, tapusin niyo lang panoorin tong video para marami pa kayong makikita na ano, eh, kung may idea din tayo sa pagsusurvey. Uh, tingnan natin kung ano pa makita. Uh, eh, ito, meron akong nakikita. Yan. Oh, yan, oh. Ah, yan. Oh, tingnan mo. Ah, isang ano, ah, isang parang hantakan. Oh, yun, malapad. Malapad naman to. Tingnan mo, nasa gitna ng ano, creek yun, oh. Oh, nasa gitna. Oh, ano yun? Oh, tingnan mo. Oh. Yung diameter niya, uh, ano lang, yung ibabaw is isang roller. Uh, kung hindi ako nagkamali, uh, one feet diameter. Pero yung sa baba is pal palaki. Palaki yung ano, yung sa ibaba. Uh, yun. Yun ang pinakamagandang nakita natin ngayon. Uh, sana ano, yung uh, sana ito is mayroon itong laman. Uh, yan na nasa gitna. Uh, ito malaking bato to. Na ano, yung bato dito is mayroong footprint, na footprint ng sapatos. Kaya ito yung nakita natin na i-share sa pag ano natin yung pag-survey. Uh, kaya good luck sa lahat and happy hunting.